Guys, good morning. Time check tayo. Anong oras na ba? 7:37. To the rescue tayo dito. Pumutok yung fuse ng cigarette lighter. Ayan. Base sa observation ko, wala namang shortage eh. Maging yung dashcam, tsaka ibang accessories, hindi naman. Sa tingin ko nag-overload lang kaya pumutok yung 15 amperes na fuse. Ang unit na to ay Toyota Altis 2011. Yan, naka-ilaw lahat ng ilaw, function lahat ng accessories. Chinek ko na din yung charging system. Ngayon, ang reading niya ay 13.7 volts. Ibig sabihin, maganda pa yung charging system niya guys. Nakailaw lahat ng accessories. Aircon, radio, hazard, headlight. Goods pa to guys. Guys, ayan o, yung coolant niya mababa na sa level. Ito yung dapat nandito eh. Nasa baba siya. Lalagyan natin yan. Tsaka yung washer fluid. Lalagyan din natin to ng washer fluid. Yun! Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like and subscribe sa aking YouTube channel, Lakwatserong Waray, at aming Facebook page, Wheel Be There Auto Services. Kung may katanungan kayo regarding sa mga sasakyan, mag-iwan na lang po kayo ng comment sa comment section. Thank you for watching!